na uh, Senator Rapi Tulfo for his uh, two minutes. Maraming salamat, so, Mr. Maraming salamat Mr. Chair. <clears throat> Ako po ay uh, magbibigyan ng senaryo kung paano po mahilintulad sa karnimbaka sa palengke ang ilang bilyones na napupunta sa flood control. At kung paano po ito kinakatay, chinachap-chap at niluluto. Nagsisimula po yan sa isang proponent na kung saan ay uh, kakatay po siya ng say 20 billion pesos mula sa NEP, BICAM, and Program Appropriation. Now, itong proponent na ito ay dadalhin niya ang 20 billion na nakatay niya, doon sa mga nabanggit ko, NEP, BICAM, and Program, sa Region uh, 4B. Na kung saan ang Regional Director doon ay isang nagangalan, Mr. Gerald Pacana. Pacanan, excuse me. Now, yung 10 billion, si proponent na ang gagawa ng project dahil meron naman siyang uh, kumpanya na nagkukontrata. Na so, ibig sabihin siya po isang kontraktor. So, hindi na po natin malaman kung exact, magkano eksakto ang kanyang kikitain doon sa 10 billion. Pero ang estimate po, abot ng 60%, kitanya, 40% na lang mapupunta sa project. Ano mangyari po doon sa 10 billion na titira? Siyempre, kukunin po yun Mr. Pakanan, at yung 5 billion, si Mr. Pakanan na po ang gagawa ng project dahil meron din po siyang sariling kumpanya na kontrata. And of course, doon sa 10, as uh, sa 5 billion niya, magbibigay siya ng 28% SOP sa proponent. Now, anong mangyari doon sa 5 billion na natitira na? Yun po ay bibigyan ni Mr. Pakanan sa kanyang mga kaibigang kontraktor. And of course, again, si proponent kikita po ng 28%. Si Mr. Pakanan kikita ng 18%. Yung mga contractor, of course, kikita din yun, 30%. Alisin po natin dyan yung 7% para sa tax sa BIR of BAT. At meron pa pong 3.5% para sa tinatawag na EAO, Engineering and Administrative Overhead. Kasama po dyan, Bids Awards Committee, at kung ano na pa. So, 3.5%. I-add nyo po yung total, 86.5%. Magkano lang po napupunta sa project? 13.5%. Ganun po yung kalukwang nangyari dyan sa Region 4B. Now, kunti na lang, Mr. Chairman. 40% ang ibinabayad agad uh, sa mga contractor at kay proponent kahit hindi pa po tapos ang project o kahit di pa gawa ang project at gagawa po sila ng mga fake accomplishment report, dino doktor. Yan po, yung example lamang kung paano po binabalasubas ang pera para sa flood control na dapat po ay investigahan ng committee to sa susunod po ng mga hearing. By the way, isang Ryan Altea ang nagpakilala dito kay Mr. Gerald Pakanan doon sa isang proponent. So ibig sabihin ito si Mr. Altea ay well connected na ngayon po ay na-promote pa. Ang daming kalokong ginagawa, na-promote at siya po ngayon ay isang direktor sa uh, main office. Maraming salamat Mr. Chair.